Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nasasayang lamang na po sa Utah Jazz, si Jordan Clarkson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang naka-jackpot na nga na po sa lumabas na trade, ang Los Angeles Lakers. Kagaya nga po mga katrops ng napag-usapan natin nung nakarang araw, simula nga po nang bumalik si Jordan Clarkson sa Utah Jazz ngayong season, ay bigla na lamang nga pong nagsunod-sunod ang panalo ng kanilang kupunan. At dito ay dahil sa napakaganda nga po nitong ipinakitang performance sa kanilang mga nakalipas na laban. Ngunit sadyang napaka-inconsistent para naman nga pong Utah Jazz ngayon, kung saan sobrang nahihirapan pa nga po sila na talunin at makipagsabayan sa mga legit na contender, katulad na lamang ng Boston Celtics na tinalo at tinambakan nga po sila sa kanilang huling game kahapon. Yes, hindi man lang nga po sila nakapalag dito simula umpisa hanggang sa pagtatapos ng kanilang laro. Kaya dahil nga po dyan ay may ilang mga NBA analyst na nga po ang nagsasabi na nasasayang lamang nga po sa Utah Jazz ang kanilang player na si Jordan Clarkson, since hindi nga po siya dito nagagamit ng tama plus napakalaki sana ng potensyal at maiaambag nito sa isang legit na championship contender. Habang pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan, sa balitang naka-jackpot na nga na po sa lumabas na trade ang Los Angeles Lakers. Dahil nga po sa mga nangyayaring pagkatalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro, ay gustong gusto na nga po ng kanilang front office na gumawa ng trade ngayong season sa lalong madaling panahon. Ito na rin naman nga po ang dahilan bakit napakarami ng malalaking trade ang nagsilabasan ngayon patungkol sa kanilang kupunan. At isa na nga po dyan ay ang inilabas na posibleng 3-team trade na gagawin nila kasama ang mga kupunan ng Chicago Bulls at Atlanta Hawks. Bali dito nga po ay makukuha ng Bulls sina Austin Reaves, Rui Hachimura at isang future first round pick. Masusungkit rin naman nga po dito ng Hawks sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at isang future first round pick. Habang ang Lakers naman nga po ay makukuha na dito sa wakas ang matagal na nga po nilang inaasam-asam na makuha na sina Dejounte Murray at Zach LaVine. And speaking of Dejounte Murray at Zach LaVine mga katrops, pareho rin naman nga na po itong gusto nang umalis sa kanilang mga kupunan na Atlanta Hawks at Chicago Bulls. At isa sa mga gusto nga po nilang team na sunod na paglaruan ay ang Los Angeles Lakers, kaya nasa mga kamay na nga po ni Rob Pelinka ang desisyon kung kukunin nga po nila ito o hindi ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.